Hello? Hello kuya, ba't ang tagal mo?
Bakit ba? May inaasikaso pa ako.
Wala ka talagang pake, no? Palagi kang wala sa bahay. Busy ka sa ibang bagay. Habang may problema tayo sa pambayad sa ospital ni tatay. Ewan ko sa'yo.
Akala nila tarantado lang ako at walang pake sa pamilya. Pero kahit ganun, pagmamahal pa rin ng pamilya ang pumapangibabaw. Mabuti na lang, nandito si PhilHealth. Tutulong kay tatay. Mabilis ang proseso at serbisyo. Ayos lang kahit gipit sa pera at walang laman ang tiyan. Kaya kong tiisin dahil panigurado naman akong hindi pababayaan ng PhilHealth si tatay.
Bunso, okay na. Sagot na ng PhilHealth.